Good morning, good morning sa inyong tanan mga boss. Today is Saturday og maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Sabado og bulan sa September 14, 2024. All draws gihapon ni atong guide ni hatag karong adlaw mga boss ha. Sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss atong guide karong adlaw no. Kay ang recap ta sa ato ang result gahapon mga boss sa 2 PM kay 661 ang resulta, sa 5 PM kay 832. Congratulations mga boss kung nakapamaris mo sa tuang 38 og 2 no. Kung naparisa na ninyo og 2 sa tuang 38 na pairing gahapon, pasok siya. Congratulations sa inyo ha, kaya tuang pamaris na gahapon lahi man no. So 38 lang ato ang nakuha ra, nakuha. Pasok lang atong 38 na pairing no. So sa 9 PM draw kay 263 263, congratulations diri mga boss ha, kung nakapick mo sa 263 ato nang gihatag gahapon. Congrats, congrats sa inyo ha kung nakapick mo ana. So karon maghatag na tag guide mga boss, di nato lang ano no. Shout out di ay sa mga solid na nag-support sa BOSSREN3DVLOG no. Ug sa katong mga nag-comment dira sa comment section ug sa mga nag-like ug naglantaw, kanunay nagalantaw sa atong mga video na gina-upload. Mga boss, daghang salamat sa inyong tanan ha, sa inyong pagsuporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat sa inyong tanan mga boss. Solid po talaga, buong puso po talaga ako nagpapasalamat sa inyo no, sa mga pagsuporta ninyo. Ug sa katong mga nag-comment dira sa comment section, appreciate ko po talaga yan mga boss. Shout out dira sa imo ha idol, Bisoy ng Visayas. Okay? Amping kanunay kung asa man mong dapita karon, magamping mo permi mga boss, mga idol, okay? So karon ang ato ang pamintin to mga boss ha, atong gihatag. Respetar ito niyo atong pamintin mga boss ha. 691 gisindikato ra man nagahapon og ang kato ang 960 nagisuwat na ako karon kini mga boss ba? Ha? Gisindikate ra man nagahapon mga boss kay gihimo ng 661. So gisindikato na siya. Mo na itong pamintin mga boss ha kana. Okay? Respetar na ninyo mga boss ha. Ako na po gi-remind sa inyo ha karon mga boss. So kini mga boss, balikin ninyo. Balikin ninyo mga boss ha kining 957 958 215 kani mga boss, balikin niyo pag target og rumble mo ana. 215 ug kani ang 582 592 og 142 kani mga boss. Pag target og rumble mo ana mga boss, pag pick lang mo ana. Ganahan ko ani mga boss ang 957 og 958. Og kani siya mga boss, kini siyang tulo nindot na siya og kani oh.
Kana akong mga gilinginan mga boss, nindot na ano mga kombinasyon na. Okay, ug kini siyang 952, ganahan mo ana, ang ngayon po ng nambira mga boss. So mga boss, kung tan-aw ninyo ang ako ang guide ug ang inyong guide, layo ra kayo. Pwede ra man pud mga boss na dili niyo kung ano, dili niyo pick up na to ang guide no, akong guide no. Kung tan-aw niyo layo ra sa inyong mga guide mga boss, pero kung magkapareho ganit ang mga guide mga boss, kana bunali na mga boss kay nindot na siya. No? So eskalera, proceed na ta mga boss ato ang guide karong adlaw. Eskalera ta. Ay mo kumpiyansa sa eskalera pod no, kay basin niya mga lit. Unya ang atoang kuan mga boss, ang atoang triple kay naghatag na ba tag triple mga boss ha? Naghatag na tag triple mga boss ha. Lantawan lang to niyo atong triple mga boss ug balik. Kabalo na siguro mo sa atong triple mga boss. Balikin lang to niyo og lantaw mga boss atong triple. Okay? Naa na tay triple gihatag mga boss. Basin niya mga lit og triple, delikado ra ang triple ra ba. So pag kuan lang mo ha, pag pick mo sa triple mga boss ha. Basin niya mga lit di ay. Kanang akong gilinginan mga boss, mo ni ako ang best eskalera ha. Pero kung naa may mga eskalera dira na tinaguan, mao lay pick up ang inyo ha mga boss kay basin mo gawas niyo na. Okay? So guide na ta mga boss. Ang kining double nato na 788 mga boss, 788 na to double. 788 no, og 988, 688 yan. Pick up na niyo mga boss pag target og rumble mo ani kung ganahan mo ana no. Respetari lang ba? Okay? So dirita sa ato ang guide na karong adlaw no. All draws ha mga boss, all draws. 4554. So dire ako ang pamares kay 5 5 4 8 5 4 9. So kining 549 548 mga boss, pag target og rumble mo ana ha kay paminaw na marag delikado na na siya buhagay karong adlaw. So sa pwede niyo paligasan mga boss ha, 45, pwede mo mag 450 kana 450, 451, pwede na paligasan mga boss ha, 451, 4 454 ha, pwede mo mag 454 paligas mga boss ha, pinaka paligas parang ano, muna sad ni siya iyang parang depensa ba no, pwede mo mag pick up ana yung paligas mga boss. Okay, screenshot mga boss. Next kay 58, 56 pala, 58 na noon, 56 or 65. Dire ako kay 56 8 akong pamares nya diri kay 9, 569, 568. Pero pwede gid mo pwede gid ni paligasan yung mga boss. 560. Okay? 560. Pwedeng pwede. Yan. Kung ganahan mo sa paligas mga boss, banati ninyo. 56 eskalera 564. Na naman tayo eskalera na 564. 567. Na po tayo 567, no? 561. Pwede mga boss, oh, 561. Yan. The next, 73. Okay, 73 or 37. Ayan. Ako adere kay 732, 738. Mo ni ako ang ganahan mga boss sa kuan pag target og rumble money kung ganahan mo na mga boss ha. So pwede mo mag 7 mag 730. Ayan, pwede kayo mag 730 paligas ba? Or 733 double. Ayan, 733 double. O 734. Kini 734 hot na mga boss. Nindot ning 734. Sige ganahan mo ana, respetarin ninyo all draws. 735. Ayan. Pero MCE man ni siya 735 mga boss. Pero ganahan mo, pwede niyo pick up mga boss kay kabalo na mo sa bola, bilog. O kini 736 mga boss, nindot po ni siya. Pick up po na niyo mga boss ang 736. So 736, 737, double mga boss, 737. Sige ganahan mo sa 737. 739. Kini nindot po ning 739 mga boss. Syndicate sa 736, no? So kana mga boss, pick up na ninyo mga boss, ganahan mo na. Pero kini ra ko ang mga kombinasyon mga boss. Kana nindot ni siya ko. Para sa ko nindot na siya mga boss kana. So karon ang next nato kay ang 42 or 24. So diri akong ganahan kay 427, 428, itlog na to pong purol. So pwede niyo paligasan ha, paligasan na kay 0 420 421. Oh, 421. River Maya, no? 421, 424. Pwede mo mag-double 424 mga boss. Mga paligas 426. Kini 426 hot po na mga boss. 426 versus 179, no? 179. 426 versus 179 mga boss. Nindot po na siya. Okay, 42 422. Ayan. 422. Pwede mo mag 422 mga boss. 429 MCE. Kung ganahan mo na mga boss, respetaran ninyo. Pag target o rumble mo na mga boss ha. Okay? Screenshot mga boss. Next na pair, 7 Okay, 7 76 or 67. So akong ganahan diri kay 760, 769. So muni ako ang ganahan dira mga boss. Pag target og rumble mo ana ha. Pwede niyo paligasan mga boss 761. Ayan, MCA 761, igawas naman ang 761. Pero kung ganahan mo ana, pwede niyo pardan mga boss. 764. Ayan, 764. 766 double 766. Pwede po na mga boss. 762. Ayan, 762 gihatag naton advance gabi ikaw ba sa atong mga regalo. Lantawa lang to mga boss kung ganahan mo dito, na dito mga boss ha. 765 eskalera na mga boss. So mura na mga boss ato ang kwan 768. Ayun, eskalera po din, eskalera din yung 768 mga boss. So pwede po mag 7 ano 677 ra mga boss ha. 677 yan. 677, okay? And then 20 or 02. Akong ganahan diri mga boss kay 207, 206. Muna akong ganahan mga boss, 207, 206. Kamo kung na may ganahan, pwede mo mag 202 double. Okay, 202 depensa, 202 double. Kini 203 nindot ni mga boss ha, 203. Ay magkumpiyansa na 208. Ayan. O 209. Yan, 209. Kini akong ganahan mga boss, dire. Dire lang ko mag-pick karon. So, mana mga boss ato ang guide karong adlaw ah. Sa mga ganahan mo sabay ana, sabay lang ninyo mga boss ha. So atong pamusti karong adlaw mga boss. Pamusti. Atong pamusti basinyag. Atong pamusti karong adlaw kay 7 9 6 1. 7961 atong pamusti karong adlaw mga boss. Pwede mo mag 961 ra ato ang hot pamintin ha. Pag target og rumble mo ana mga boss sa atong hot pamintin 761. Og napo dira ang 791 mga boss. Okay? 791. Pag target og rumble mo ana mga boss. Okay, mura na atong guide karong adlaw mga boss. Good luck and God bless. O hope to win ta karong adlaw na. Kung sana manalo po tayo ngayong araw. O makachamba ta sa atong guide karong adlaw no. So out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan no sa inyong pagsuporta. Inyong pagsuporta diri sa BOSSREN 3D VLOG. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan. Shout out po sa inyong lahat mga boss ha. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo mga boss sa atong adlaw-adlaw na gina-upload ng mga video no. Okay, bye-bye mga boss. Out na ko. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye. God bless po sa inyong tanan mga boss.